Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, we brought to you the issue kung paano ginagatasan ng mga Duterte boys sa mga Pogos. At we also showed you paano rin ginagatasan yung mga Duterte boys ang Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR. And although nakasilip na rin tayo na yan na rin ang ginagawa ng mga Marcos boys, and that was exemplified, and we already showed a sample of that dito sa 3 million na logo na ginawa nila na done by a house show company na hindi lang man na parang dummy lang for some PAGCor official, kumuha lang ng mga artist at kunwari itong artist na bayaran, pero I'm sure yung mga tao na nag-contact doon sa artist, yun ang mas malaking kumita dyan. So nakikita natin ang ginagawa ni Duterte Boys, ganon na rin <laughs> ginagawa ngayon ng mga Marcos Boys. So, to be fair to the Duterte Boys, i-expose naman natin a possible incoming anomaly involving the sale of 45 casinos under the Philippine Amusement and Gaming Corporation. So this week, during last week, <laughs> because I'm recording this during the weekend, last week pala, inanunsyo ng PAGCOR that they will be privatizing or selling 45 casinos by year 2025. Sabi nito ng PAGCOR Chief Alejandro Tengco during sa budget deliberation ng PAGCOR. Sabi niya, "My goal is to increase the value of what we will privatize." Tuloy-tuloy na po tayo doon, hindi na po mapipigil ito. So, ang at face value, kasi sinasabi niya na sila daw regulator, sila pa daw nagpapatakbo ng casino. So, ibibigay nila lang nila sa private sector. On face value, maganda tingnan ito. Pero if you look at it closely and gumawa tayo ng analysis dito with the help of our sources sa Commission on Audit, <laughs> meron po tayong sources dyan sa Commission on Audit. Kaya nakikita nyo, parati tayo na nakukuha ng exclusive reports dyan.
On face value, maganda sana ito. Pero ang problema, dehado na naman ang gobyerno dito. At ito naman, parang kasi very close daw ito si Tengco kay First Lady Liza Araneta Marcos at saka kay Bongbong Marcos. Lumalabas na naman ito, gumagalaw na naman ang Boy Benta style ni President Marcos. So, ang tagal-tagal na nitong Pagcor, dumaan na sa maraming administrasyon, ngayon lang nila ibebenta ito. What for? Kasi daw, meron daw sila conflict of interest. Pero ang problema lang, ayon sa sources natin and ayon sa dokumento na binigay sa atin, yung gusto nilang presyo ibenta lahat ng mga casinos na ito ay nagkakahalaga lang ng 60 to 80 billion. O sabihin nyo, oh, okay naman pala, Vlogcaster ah. Magkakadagdag na 60 to 80 billion ang National Treasury or yung kaban ng bayan. Pero itong masakit, guys. Sa mga dokumento nakuha natin dyan sa COA at as submitted by PAGCOR itself, in 2018, kumita ang PAGCOR ng 71 billion, 71 billion, 269 million 75,120. Yan mahina pa kasi COVID, pre-COVID yan. Okay yan. And then kahit nung pagsimula pa lang ng COVID, kumita rin tayo yung buong halaga <laughs> ng gusto nila ibenta, 81 billion 50 million 675 72,150. So 81 billion. So in short, bakit mo ibebenta kung kumikita ang halaga ng ibebenta mo, kumikita, kinikitaan mo yung halaga ibebenta mo every year? Sabihin natin average is 60,000. Kumikita ka ng 60 billion. Kumikita ka ng 60 to 65, sabi ng sources ko, 60 to 65 billion a year. So bakit mo ibebenta ng 60 billion lang? Kung ibebenta mo sana, much higher. Much higher. Sabi nga, Sabi nga ng source ko, maganda itong analogy. Sabi ng source ko, "Sir, parang ikaw yan na bus operator ka, binenta mo yung bus mo, pero nilagay mo lang ang presyo ng bus na luma na. Pero hindi mo nilagay ang presyo yung kinikita ng bus mo. Yung kwan mo, yung prangkisa mo, yung value o yung kung ibenta ko yan, ganito ang kikitain ng buyer niyan kada araw." So, ganun dapat, pati prangkisa, pati yung revenue kumikita, isama mo yan. At sabi nga ng source ko, dapat kasama sa bentahan, sa computation, yung potential income sa mga casinos, yung develop na na market, kasi pinupuntahan na yan ng tao ito, yung mga casinos natin, at yung network of suppliers na nandyan na. So, lahat ito dapat imputed na sa cost ng kwan, sa cost ng or value ng binebentahan mo ng mga casinos. So, at sabi pa nga ni Joey Salceda, Congressman Joey Salceda, isang ekonomista, nung nalaman nila itong balita na ibebenta itong Pagcor Casino sa ganitong halaga, sabi niya, "Uy, napakababa yan, pag-aagawan kayo niyan." So, ibig sabihin, meron na naman Marcos Boys, <laughs> o baka galing pa diretso sa Malacanang, meron na naman gusto kumita dito na ibebenta ng napakababa. Sabihin natin, ang true value ng Pagcor Casinos ay 150 or 200 billion. Ibebenta na ng 60 billion para kung sino bumili nito, either mag-operate sila nito at sila ang kumita ng 60 to 80 billion a year, or ibebenta rin nila, may kita pa sila 1 to 2 billion plus plus doon sa value kasi binentahan nga ng mababang presyo. So ito na naman, another anomaly in the making. Pero good news guys, at this stage, naghi-hearing pa lang ang Kongreso dahil ang target ay 205. At At we will follow up on this issue dahil pwede pa natin pigilan ito. But we will need your help. Paki-share na lang itong vlog kasi hindi ito masyado kinukubera ng media. Paki-share na lang itong vlog and please tell your friends mag-ingay sa media para dumating ang hinaing natin sa Malacanang. Dahil sobra na naman itong panloloko sa atin. Ito na nga, pera na nga, 60 to 65 average million na billion na kita na napupunta sa mga gastusin natin, napupunta sa mga ayuda, napupunta sa mga projects, programs and projects, and then ibibigay mo lang sa private sector na sila ang kikita. So, dito lang sa Marcos administration ginawa yan. Sa past administration, hindi ginawa yan dahil kumikita nga, nakakatulong nga sa kita. So, ito na. At least naman, in fairness sa Duterte administration, ginawa na nila igit-gatasan ito at hindi nila binenta ito. Pero ngayon, dito sa Marcos administration, diretsahan pagbebenta talaga. Kumbaga, why sell the goose that lay the golden eggs? Yun lang yun. Yung manok mo nangingitlog at marami kumikita ka ng malaki dyan sa itlog ng manok mong yan, ibebenta mo pa yan. So yan, that is the kind of government we have now. <laughs> Sayang, ini-expose natin yung katiwalian ng mga Duterte boys, gano'n na naman. Mas grabe, mas grabe ang katiwalian dito sa Marcos, sa hindi lang pala, patikim lang pala yung 3 million logo. Mas grabe ito, guys. Dapat tutulan natin ito at mag-ingay tayo dito. At sana pakinggan tayo ng gobyerno from pushing through with this 60 to 80 billion anomaly in the making. So don't also forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.